Hello guys, andito ako ngayon sa isang uh, kainan. Bagong bukas lang ito, kabubukas lang ngayon. May kikain tayo ng uh, mami. Ayan o. Oh. Dito kay kapatid na Arlene Lozano Beltran. Dito lang po yan sa Calapandayan, sa Maylote. Ang sarap na kanyang paninda guys at mura lang. Ayan yung aking mga kasama. Mag, mag, magchibog-chibog kami ngayon dito muna. Mga ganda kong kasama, mga kapatid din po yan. Ito na po yung order namin dito sa Nanay Emi's Lomi House. Ayan. Ayan oh guys, tingnan nyo naman guys. Ang daming sahog. Oh, diba? Oh, one hundred forty-nine lang yan guys. Pero ilan na ba kami kakain na oh. Tingnan nyo naman. Kaya tara guys, punta na kayo dito. Huwag na kayo mag-atubili pa. Ang sarap-sarap lalo ngayong tag-ulan. Ako, ang sarap ng humigop ng sabaw-sabaw ngayon. Dito yan sa dito yan sa Calapandayan ng guys, sa may Manis. Diba? Nanay Emi's Lomi House. Ayan. Diba oh? Gutom na gutom na yung mga kasama ko guys. Oh, kasi nga, tingnan nyo naman, nakaka nakakatakam ba naman kasi, oh, tingnan nyo guys, ang sarap-sarap. Tara na guys. Bye-bye. Kakain na rin ako. Gutom na. Excited ako guys. Sarap. Sarap guys. Kain. Di ba? May pasawsaw pa yung kanilang lumpia. Sasawsaw ko rito. <laughs> Tara, kain tayo guys. Sarap. Yun na kayo dito sa Imanin. Dito lang. Hanapin nyo lang yung bahay ng
Sarap.
Pamilya Lozano. Dito lang po sa compound nila. Tama naman na.
Enjoy si ate.
<laughs> Ayan guys, ang pangalan ng kanyang lumihan ay kay Mami Amy Luzano. <laughs> Ah, Bisaya man. <laughs> Nanay. <laughs> Ah, Mami, Mami, Nanay.
Nanay.
Oh, yan, yan guys. So, ayan yung mga price. Murang-mura lang. At masarap po yan. Oh, dito lang po yan sa Calapandayan. Kay mga taga-Subic at Calapandayan, punta na po kayo rito guys. Tara na. At makikain kayo. Magpalibre kayo sa mga kaibigan nyo guys. Murang-mura lang po. Busog pa kayo. Bye-bye! Salamat sa panonood sa aking mga video guys.